Dito pa lang, oh, pwede ka na lumungoy. Oh. Gay. <laughs> Wait lang. Tabi-tabi. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Sige, maha. Ayun. Tabi-tabi. Lulungoy tayo. Nakahanap ng <laughs> sapa yon. Ito yung mga nanggagaling na tubig. Huwag mula dun sa taas. Ito yung galing sa may Maples River. Gumawa lang sila ng kanal papunta dito sa may yan. Yung likod kasi niyan is palayan. Palayan na yan dyan. Yung dito sa kabila, palayan rin yan.
Dito ka lulusong, di oh.
Ayan.
Maano to.
Medyo malalim.
Kalmado.
Hanggang bewang din, oh. <laughs> Yung anak ko, oh.
Kalmado sila.
Ang kwan sa tubig. So, dito tayo mamaya aakyat sa may <laughs> puno. Tabi-tabi. Ayan, oh. Ayan. Yung baba. Yo. Ayan. Marami ng mga pumupunta. Ayan. Akyat na yan. Akyat ka na dyan, oh. Ayan, oh, may butas. <laughs> Ayan. Ayan, oh. <laughs> Nahirapan siya. Sige. Dito ka, oh. Apak ko dito. Ito, may butas. Yan. Akyat. Sige, hugasan mo yung kamay mo. Lala, may bata. Hugasan mo dyan, oh, yung kamay mo. Yan. <laughs> So, ayun. Ayan, tingnan nyo. Yung likuran ko pala yan. Ayan, nasa baba ng bundok. Ganito kaganda dito sa may Pangasinan. Yung sa kabilang side naman, yan yung palayan nila. Yung tubig dito.
Ala, tinis to de?
Hindi yan naratalis. So, ayun. Sa mga gustong gumala dito. Yan. Ito yung drainage nila. Papunta dun sa may palayan sa baba. Ayan, punta na rin to sa bahay. Ito yung kuwan na to. Yung dumadaloy na tubig. Papunta na yan dun sa bahay. So, malaking tulong. Malaking tulong yung kanal na ito. Dahil ito yung sumusupply dun sa baba sa may mga palayan dun sa amin. Malaking tulong yung ginawa para dito. So, yan, mga pastuhan na yan dyan ng baka. Ayan. Maraming baka dito. Yan. So, ito, yan, parang nasunog. Nak, nasunog ba to dati?
Ah. Kaya siguro naghigpit sila. Ah, yun pala yung kan. Sabi ng anak ko na parang nasunog daw.
May nagsigarilyo kasi dito.
Sigarilyo dahil sa upos.
Opo.
Kaya pala. So ayun mga kagulong ano. <laughs> Standby muna kami dito dahil pa rin. So shout out sa lahat ng mga taga Pangasinan at sa mga bagong followers natin na nakilala doon sa Maples River. So ride safe sa inyo at kita kits ulit sa sunod.